Oh, eto babae oh. Oh, lalaki. May iba puti. Ah, bangos. Yeah, tsaka halabusin. May lukaw pa. Laki ng alimasag oh. Big alimasag natin oh. Welcome to Canalate, Malolos City, Bulacan, Philippines. Tuloy tayo. Oh. At ito lay, Anilao, Canalate. Po, ayan po, baha. May tumatagas na tubig dito. Welcome sa bayan ng Paombong, Parokya ng Santiago Apostol. Welcome to San Agustin. Ayan po, maghahati rito, one way yung isa. Kasi ito pa poblasyon. Ito naman po, papuntang Santa Monica. Dito tayo, papuntang bayan. Sa may right side, papuntang San Isidro yan eh. Ito Santa Monica, tapos bayan. Ayan po, malalaman niyo po nasa Hagonoy na tayo. <laughs> Kapag alam niyo na, na nasa Water World. Ito po, pupunta to kan eh. Uh, sa Pamalolos, uh, Lubog. Uh, dito, ayan. Welcome. Uh, ito po ang ating uh, poblasyon o bayan. Uh, ang ating pamahalaang Hagonoy ng Bulacan. Ay, ng Bulacan, ng Hagonoy, Bulacan. Ayan. Ayan po. Ang kanilang uh, munisipyo. Oh, matandang ano na to eh. Okay, syempre, ang ating popular na <laughs> nakita ko sa Facebook eh. Ayan po, ang Jollibee lumulubog. <laughs> Welcome to Jollibee. Yup. Ah, ito yung parang circle natin dito. At yung ating tangke. Ayan. Ayan po. Wow, welcome to bayan ng Hagonoy, Bulacan, Philippines. Right.
Anyayahan sa harap ang mga ama ng tahanan. Kayong taglay ang pag-ibig ni Kristo.
Welcome sa bayan ng Hagonoy. Ayan po, tayo sa Hagonoy. Ang ating public market. Ayan po, bayan ng Hagonoy. Ah, tayo. Welcome to bayan ng Hagonoy. Yan po tayo ngayon sa bayan ng Hagonoy. Dito po sa parte na to, mga paradahan ng mga tricycle. Halos uh, malaking terminal to. Sasabi nila sir sa atin dito, dito daw po, sakayan niya ng Sapang Kawayan.
Ayan po dito, mga naghihintay na rito. Sabi nga sa atin nila ma'am tsaka sir dito, ito po pala, yung sakayan natin sa Sapangkawayan, magkano po pamasahe natin? fifty pesos. Ang biyahe natin mga forty minutes. Ah, depende po. Oo, depende kung mabilis. Tapos po, doon pala medyo mahirap ang sakayan pagpabalik na rito sa atin sa may Hagonoy. Nagtataka kayo kasi minsan di natin alam kung saan ang sakayan ang papunta. Ang alam ko po kasi sa may Masantol ang sakayan. Dito rin po sa atin meron pa rin palang existing na sakayan ang papuntang Sapang Kawayan. Tapos doon sa kabila, pakikita ko sa inyo yung ating namang ano, uh, punduhan ng isda. Ayan po ang ating punduhan ng bayan, Hagonoy Public Market. Okay, testingin natin. Tanong tayo dito. Okay, first time ko mapunta dito sa punduhan ng Hagonoy. Welcome to punduhan ng Hagonoy. Dito tayo. Tatanong tayo. Tatanong tayo sa kanila. Ayan po, ibang puti oh, lalaki. Magkano sir dito? Ha? three fifty daw kilo rito, tsaka mga limango natin, oh. Magkano ka limango? five hundred. Oh, mura dito, oh. Tsaka mga, ano ba to? Lukaw? Sari-sari.
Oo.
Ah, sari-sari. Tsaka meron din mga pang, ano, tuyo. Silinyasin. At siyempre, alapian dagat. Dami. Ayan pa, limango ni sir, oh, laki.
Ah, Merce, ano, bayugin.
Bayugin, oh.
Nasa five na lang din.
Ayan, mga bayugin nga naman, oh.
Ay, babae ito, babae.
Oh, eto babae, oh. Oh, lalaki. five hundred lang dito. Ayos. Ang lapit dito. O, tapos ito, hipong pangputi, dami. O, hipong puti. Ah, bangos.
Yes.
Ah, tsaka ito.
Yan.
Yeah. Oh. Yeah, tsaka halabusin. May lukaok pa. Oh, tsaka mga lalaki ng alimasag. Oh. Mm, big alimasag natin, oh. Bubuga na. Katabaan to, katabaan. Oh, tsaka siyempre, mga talaba. Magkano isang bal, talaba?
forty, pare.
Ah, forty. Ayan, tsaka ang ating mga sariwang talaba, oh. Tingnan nyo naman, oh. May balat naman to, oh. Guys, ang banyera. forty kilo, pare. Ah, forty kilo. Ayan. Tsaka ating maliit na mini, mini bangos.
Yeah, mas pinaka...
Ayan pa, pini, mga ano yan, mga ano to, daingin. Ayan, daing. Daing. Ayan, ang dami alimango. Saan ba sir huli to?
Ay, alaga yan, alaga.
Ah, alaga. Alaga pala to. Kaya magaganda. Tsaka sariwa-sariwa bangos, puting-puti, oh. Ayan.
Oh, fresh na fresh.
Magkano rito, sir?
one two five.
Ha?
one two five.
one twenty-five lang ang kilo rito. Dalawahan to, ano?
Ah.
Okay, dito po sa amin sa Bulacan, eh pangkaraniwan, mga sariwa isda, lalo na sa Hagonoy.
Sariwan, sariwan.
Dito sa Hagonoy.
Buhay na buhay.
<laughs> Buhay na buhay, tumatalon.
Mga babae.
Oo nga. Ah, ito po ang ating mga, marami po pala ating konsignasyon dito. Ayan mga konsignasyon. Tapos, ito pa. Oh, dito naman tayo. Ano ba tawag dito?
Yangat.
Ano ba tawag dito sa maliit na to?
Tap, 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 tap.
Sapsap, mga sapsap. Ito, mga ano ba to? Sugpo, sugpong maliliit. Magkano kilo dito, sir?
four fifty.
four fifty. Oh, mura lang, oh. Tapos, uh, siyempre, bangus ulit. Puro mga bangus. Ayan, mga bangus. Dami. Itutur po namin kayo dito sa atin sa punduhan, sa Hagonoy. Very good.
Vlog mo nga,
Okay, let's go. Magkano sir dito sa ano natin? Ha? Sa daan. Oh, ay, sa daan lang, oh. Ito, one, one thirty lang dito. Sariwa, sariwa, tsaka one forty, oh. Pwede, pwede. At ang ating sugpo. two fifty. Ah, tsaka kami. Ayos. Ayan pa po, ang dami. Oh, ayan po. Ayan po, ang dami, oh. Ayan mga hipon natin dito. Klase-klase, iba-iba, oh. May maliliit, may malalaki, may mga limasag, lalabusin. Lahat, tilapia, bangos, ah, limasag. Ano? Ay, sugpo, oh. Ano ba ito? Ah, two fifty lang daw to, two fifty. Ay, four fifty. <laughs> Malulugi pala. four fifty raw dito, pero kita nyo naman, ganda, ano, may isang kilo to, ano. At saka ang ating, ano ba to? Silinyas maliliit. Magkano ganito? Ah, sixty seventy lang yun, oh. Pang ano, pang tuyo. Tuyuin. Kanya, oh, plapla. Magkano sir sa plapla?
Sandaan lang.
Sandaan. Dito sa ating uh, Alpian dagat.
Sandaan.
Sandaan din. Tama nga, mura, oh. Ayan, medyo payat na ba? At ang ating hipon. Ayan, sumisigabo, hipon. At saka mga toyo dito, silinyasi. Sir, magkano dito?
two forty.
two forty daw dito. Alo, alo, ano, ano, alo. Ah, dito rin po, iba-iba, oh.
Yun.
Ito mga ano to, mga halabusin, ano. May kapak, may, may ano ba to? Ah, basta iba-iba. May lukao, may biya. Saka ito, mga maliliit na hipon. Hipon, maliliit, hipon. Panggulay, pangukoy, dami. Ayan pa, oh. Ayos. Tsaka siyempre, ang ating alimasag. At biya. Ayan pa, biya.
Ayan, nakuha na raw.
Saan ba uli yan, sir?
Ano uli rin?
Saan uli?
Ano pa?
Ibiya yung puro.
Ayan, oh. Saan uli ba ito?
Dragon Bubo.
Ah.
Apat sir eh.
Ah, ito na po, huli sa Dragon Bubo. Maraming nahuli, klase-klase, iba-iba. Kaya puso ngayon ng Dragon Bubo. Okay po dito sa amin, oh, tignan mo sa Hagonoy, oh. Ang mga bangos ay puting-puti. Tsaka napakaraming hipon. Ah, may suhos pa, suhos. Napakarami sa suhos. At maliliit na, ano to, ah, tahong, talaba. Talaba. Talaba, hipon, daming hipon.
Okay, dito po sa ating pala sa Hagonoy, ang bukas po pala dito araw-araw, mula Lunes hanggang Linggo, eleven thirty ng gabi, tapos matatapos ito ng kinabukasan ng hanggang alas singko ng hapon. Di, parang dire-diretso rin, ano. Pahinga lang sila ng mga alas singko hanggang alas diyes. Tapos diretso na uli. At kung kayo ay pupunta rito para bumili ng mga isda, eh patok na patok kasi mga mura na. Natatawaran pa, ano. Ayos. Salamat, sir. Ng alimasag, magkano ba alimasag? one thirty kilo. Tapos dito sa palimango, one twenty. Ang mga bayugin na maliliit. Tsaka syempre, hipon. Sir, magkano po ito? four hundred. Oh, mura oh, lalaki. Hipon puti. Pwede pa sigang. Mura-mura. O, hamen eh, magkano to? Magkano rito? Sa hipon natin. Sir, three thirty. three thirty. Dito. Oh, ayun lang. Sir, dito magkano? three eighty. three eighty dito. three forty. Tsaka three thirty, three thirty. Puro three thirty. Mura dito. three thirty lang oh. Kilo. Ang ganda, lalaki ng ating mga hipong puti. Napakarami ng dating na hipon dito. Puro hipon bangus. Alimango tsaka ano, tsaka alimasag. Oh. Ayan pa syempre lalaki oh. Uh, magkano ba ito, idol? Ayan po ang ating. Ah. Mura lang daw to, mura. Ah, tsaka syempre hipon.
Ayan, hipon. Hipon panggulay.
Hipon panggulay nga naman. Sabi ni idol, magkano ito?
Ari, pantipura.
Ah, pantipura. Pang pwede rin sigang.
Oo, oh, pwede.
Ay. Ah, tsaka, <laughs> yan. Tsaka, alabos. Ayun, ayos. Oh.
Ayun.
Tatara tayo kay idol.
Ano ba ang ano?
Ah.
Anong
Oh. Alfox T V.
Al Alfox T V?
Oh. Oh, ito po, hipon buntukan. Magkano po dito? Sir. Ay, tayo ba ito? <laughs> Ay, hipon buntukan. three fifty to. Tsaka ang ating mga colored bla-bla. Magkano ito, idol? Ah.
Ano nga pare?
At tsaka ang malalaking tilapia, oh. Mga bla-bla.
Senta.
eighty kilo. Ayan po.
Shoutout naman kami.
Ah, sa shoutout tayo, syempre. Okay, dito sa parte nito sila idol naman. Eh, sinusort, pinipili ano. Ayan, pipiliin yung mga alanganin, tsaka yung maliliit. Ayan, oh, hipon. Hipon po kayo dyan. Ayan, hipon. Ayos. Tsaka ito po, kabubuhan natin ang ating uh, punduhan dito. Fish port ng Hagonoy. Kung mapapansin niyo po rito, ito po yung ating mga bangka dito. Dito kasi ang ating punduhan. Ang mga isda po natin daw ay nanggagaling sa dagat dito sa ating sa Hagonoy. At yung iba pa sa may mga bandang, dahil malapit tayo sa Pampanga, yung Masantol, nagdadala rin dito sila ng ating mga huling uh, mga isdang dagat. Very good. Ayan po, ito, maraming bang, maraming bangka. Natapatan pa natin na sakto-sakto.
Ayan pa po, ang dami. O, yun oh. Ayos. Tsaka bangus oh. Gaganda ng bangus, one thirty lang to. Murang-mura ang ating mga bangus. Ito naman, one fifteen. Tsaka yung mga maliliit. Ayan po. Ang dami. Ito po. Hipon. Ito kapak. Tinasin. Tsaka maliit na hipon. Ah, classic-classic.
Dalawa. O kanino re? Ano sa banso? Uno media. Uno media. Sali natin ang ano, eh, mabigatin.
Magkano yung idol, yung kilo?
Wanted.
one ten. Ayan. Ah, ito po. Ikot ko pa kayo. Ah, ito. Ah, ito. Mga maliit na hipon natin. Magkano ba rito, tatay?
Wakit!
Ah, ito.
Wakit!
Ito, pang ano to? Pang gulay.
Pa, panggo, panahog.
Pang ukoy.
O, ayun.
Ah, magkano ba rito?
Pango. Pango ko, eighty lang kilo.
eighty dito.
Dito, one fifty, suwahe.
one fifty. Tsaka syempre itong puti.
three fifty.
three fifty. Ah, syempre, alamang, alamang, oh.
O, alimango, alimango. three fifty.
three fifty rin dito.
O, hipon, three fifty.
Ayo. Puro karamihan po rito. Puro mga ganun lang presyo.
Mga magagandang presyo.
Kaya mura. Eh, sa gulay nga naman.
Mura-mura dito sa Hagonoy.
Kasi alam natin yung iba, five hundred, six hundred eh.
O, ay, alamang.
Di ba?
Alamang.
Alamang, alamang. Ah, ito daw sabi ni tatay.
fifty, fifty kilo rin.
fifty kilo. Dito.
thirty.
thirty. Ah, pusit, pusit.
Oo, pusit, dalawang daan.
Saan po galing pusit natin?
Sa dagat.
Sa dagat ng... <laughs> Siyempre sa dagat.
Sa Manila Bay.
<laughs> Sa Manila Bay, huli.
Manila Bay.
Ito ba yung ano ba to, tatay? Ah, uh, pangmalakaya ba yan? O yung Norway, mga Norway.
Oo, palaki, Norway.
Tapos dito naman, bangus natin, siyempre.
Bangus, one hundred ten.
one hundred ten dito. At siyempre yung maliliit.
Oh, mura dito. Eh, sandaan.
Ah, sandaan. Ito.
thirty yan, basta talaba, thirty.
thirty, thirty. At malaking bangus natin, oh. Ito nyo naman, oh.
O malaki, one forty.
one forty lang.
Mura dito.
Murang-mura. Okay. Pinapunta kayo rito sa Hagonoy, sa amin, dito sa Bulacan.
Ito na kayo pupunta sa amin, sa Hagonoy.
Pwede, pwede.
Mayaman to, bangus mayaman.
Na.
Napakamura ng mga bilihin.
<laughs> Oo nga naman, sabi ni tatay.
Ang alimango rito, pang araw-araw lang na kinakain sa kahipong malaki.
Ah, tama. Kaya po kung mapapansin nyo, ang lahat ng produkto rito, pangkaraniwan, hipon, alimango, bangos, sugpo, at halabusin, at marami pa iba.
Alimango, bango, sugpo. Alimango, sugpo. Ayan, oh, mga alabusin, mga pangatin.
Very good. <laughs> Ah, ayos. Ay, kakapag kami tatay.
Oo, sige.
Bye. Sabi ni Idol, lasang keso. <laughs>
Lasang keso, bangus mayaman, bangus mayaman.
Ah, ba bangus mayaman daw yun, lasang keso. <laughs> Ayan po.
one thirty-five na po, one thirty-five.
one thirty-five lang, mura-mura. At saka ito.
Oh, yeah, one thirty.
Oh, one thirty.
Eh, lasang pinipig.
Wala sa pinipig na to. <laughs> Kasi ito.
Ayan, eh, lasang bowl rin, lasang bowl.
Oh, yan. Siyempre. Oh, ar ar arroyo.
Lasang bowl.
<laughs> Arroyo tsaka ito, ay bibid.
Oh, bidbid.
Yan, yan. Pwede yan.
Yung, yung arroyo, ang kinakain, diaper.
Ah. Daya pa. <laughs>
Yung bidbid, pampers.
<laughs> Ah, ngayon po, alam niyo na. <laughs> Ang ating alimangong bato.
Ayan, ayan. Alimang ba to?
Alright. Oh, sarap nyo.
Ayan, ang kilo na yan.
Yan. <laughs> Alam niyo po ba ang alimangong bato, masarap yan pagka inihaw. Sa inihaw yan. Tsaka meron pa mga talangka, oh. Oh, ayan, oh. Eh, ang talangka, wala na tayong nakikita, oh.
Ayan.
Talangka, talangka, oh. Babae po, oh.
Sa banyo na.
Baka namin miss niyo yung buro. Pwede pang buro. Tapos ito, siyempre. Pag nasipit ako nito, yari. Oh, alimangong bato. <laughs> Ang laki. Oh, ito pa po, napakarami pala rito, alimasag. Ito, mga ano na to. Mga pili na, pili. Ah, ito, ito pa, oh. Ah, si Idol namimili. Ah, tsaka yan pa, oh. Ito pa, dami. Puro hipon. Eh, mga, ito mga, oh. Masasawa pala kayo dito sa hipon sa amin sa Hagonoy, eh. Ah, ito na po yung public market. Ayan, marami pa rin pala rito sa loob. Tapos dito, meron din mga ano, ayan, oh. Iba-ibang klaseng isda. Pero ba ito? Ano ba ito? Panga? Ayan. Oh, oop. Limasag. Siyempre, ang ating, ano ba ito? Lamang, ah, mga oh, buhay na buhay, ang ating alapian dagat. Alapian dagat, oh.
Ayan yung mga pangatin.
Ayan, oh. Tsaka, ayun, pangatin, oh.
O, one. Ayan o.
Sariwa-sariwa.
one twenty na lang ang kalahati. Wala nang one thirty oh. Kasama yung bako.
Abo-abo ba yan, nanay? Tsaka bakoko.
Ayan o, malakapas.
Malakapas.
Bakoko.
Ayun. Magkano po dyan?
one thirty na lang kalahati.
one thirty daw kalahati dito.
Kasama ng ere.
Yung espada.
Espada, sandaan na lang kalahati. one twenty kalahati, sandaan na lang.
Sandaan. At, at ang ating bikaw, oh, lalaki.
Bekaw. Ayan, one thirty kalahati. two sixty na lang kilo.
one thirty.
Alam
At saka ito, halabusin din, mga biya, tsaka asuhos, aligasin.
Oo, yung mga buhay pa yan.
Kaya magkano yung ganyan, nanay?
Rin po, siyenta na lang lahat po yan.
Ah, eighty na lang daw.
Kulang lang kalahati, kalahati.
Tsaka yung ating mga maliliit na hipon. Ah, dito po, pagka nagawi kayo dito, marami po talaga nagtitinda rin para dun din sa atin sa may Malolos. Ito naman po sa Hagonoy, ah, laging bukas to araw-araw. Kaya po maganda po rito mamili din kung gusto nyo ng mga sariwa at murang isda. Ayan pa, oh, ikot-ikot. Hello po, ayun. Ah, ito pa, ito pa. Ayan, dami, oh. Oh, ang maliliit na limango. Ayan pa, oh, ipon. At saka mga bigaw. At iba-iba, meron pa rito. Ang lalaki, oh, kapak, oh. Ang lalaki. At saka mga, uh, may hip, may pusit. Tsaka ano ba ito? Hasasa. Tsaka mga, yun, marami. Ah, si nanay, kakaway kami nanay. Hello. Oh. Magkano ba ang ating hipon dito, nanay?
Dalawang daan kalahati.
Ito daw, dalawang daan. Ito, mga hipon puti, ano.
Parehas lang. Oh.
Ah, tapos dito sa ating, ah, ah, three fifty daw dito, tsaka sa hasa.
three fifty. Sabi yan, three fifty rin.
three fifty.
Dini, one twenty kalahati.
Ano to, bikaw?
one twenty kalahati.
one twenty kalahati. Yun, ayos.
Ayan po, ang dami. O, ayan, meron pa tayong ano, isdang pula. O, isdang pula.
Hello!
Hi! Atas, magkano ba na, nanay sa kitang?
Sa kita nga, three hundred lang po yung kilo, three hundred.
three hundred. Yung asus?
Yaso, sa three eighty kilo dito, three hundred sa maliit.
three eighty. Ayun. At ito ang ating mga
Ito po, isang daan kalahati sa lupiyang matataba.
daan. Lapian dagat. Matataba nga naman, oh. Hindi maputla, eh.
Opo, may ano po yan, may mga ano yan, may mga ligi.
Aligi, aligi. Tsaka itong mga hipon.
Yan, ang hipon.
Dami.
Yan, eri po, swahi.
Yun. May swahe pa, oh.
Yes.
Ay, swahe. Pang, ano ba to? Pang ukoy. Pwede.
Uko, yan, pang-ukoy.
Ah, ito pa.
Yan, tilapia.
Dami. Ano ito? Sa loob. Nandito sa loob ng palengke. Ito naman, mga dalagang bukid. Ito, mga tulingan, pusit. Tapos yung, ah, may buro din pala rito. Buro. Buro ba to? Buro. Saka tinapa. Ito lang po tinda nila ate dito. Asa-asa. Pusit. Tsaka daing na bangos. Mga boneless na to ginagawa nila ate. Dito, ayan o. Oh. Expert namin pagbo-boneless. Sat.
Eric po, one hundred.
Ito one hundred. Ito.
one seventy.
one seventy dito. Saan po tinatapa ito?
Sa tapang.
Ng, ng Hagonoy din. Ah, may tapaan din pala dito sa Hagonoy. Nagtatapa rin sila. Ito daw one hundred, ito one seventy. Ito po tinapa. Magkano ba dito, idol? one fifty dito. one seventy. Ito. one ninety. Tsaka itong relleno. one eighty. Ayan. Thank you. Ah, ito pa. Ayan. Dami. O, mga bangos, malaki. Malaki ng bigaw. Uh, laki. Isa po sa napansin ko dito sa ating sa Hagonoy, mapapansin ninyo sa iba pong mga pinupuntahan nating mga ah, uh, tagta fishport o yung mga bagsakan ng isda, yung kanila po, ah, nakasabit na yung kanilang mga timbangan. Yung iba po kasi sila, sila ba? Sila na nakasabit sa mga lubid dito. Very good, kakaiba. Ah, ayan po, at that's na ikot na natin ang ating Hagonoy. Ayan po, ang dami ng isda natin. Ang dami ng lalaki ng ano, tataba. Oh. Alimasag.
Opo, opo, pakibilisan lang.
Ayan po, welcome to Waterworld. <laughs> Kinamutan na ako, patay tayo dyan. Yari. Kaya pala kanina kumakatas na eh. Ngayon malaki na. Yun. Alright. Tuloy-tuloy lang tayo. Yari. <laughs> Ayos. Siyempre, boglo na naman. Yari. Patay tayo dyan.
Lubog, lubog. Boss, ito ang pinaka-challenging. Mahaba-haba at malalim-lalim. Pantay. <laughs> Oh, boss. Ah, ayan po. Very good. High tide season na kasi. Uh, battle, battle hopper. Kaya mo yan. Okay. Yee! Morning. Uh, kasama natin dito yung mga bago nating katropax. Uh, si Faye tsaka si Samantha.
Hey.
Shoutout kami sa pamilya nila ng Maghari Family at
Atienza and Ople family.
Atienza Ople ng Binakod ay Masukol tsaka Tiga pala saan pala to.
Masuk. Panasan.
<laughs> Kaya kami sa inyo. Hello, good morning. Oh, syempre, kasama natin ang masisipag natin mga katropax dito sa Hagonoy. Shoutout kami sa pamilya. Apelido, ha? Ron Roy family. Tsaka, naiya sila. <laughs> Ha?
Pauli family, amo.
Kakaway kami, kakaway. Kaway tayo. Kasama natin si Idol Angelito Javier. Oh. Shoutout kami ng Javier family ng Santa Monica, Hagonoy, Bulacan, Philippines.
Santa Monica.
At kakaway kami. Iyon naman. <laughs> Si Tatay Celestino Naba ng ano pong baryo?
Taga Hagonoy, Barangay Santo Rosario.
Sa Santo Rosario. O, shoutout kami sa Naba family ng Santo Rosario. At kakaway kami tatay.
Ah.
Uh, good morning!
Good morning po sa inyo diyan.
Ayan, dito na po tayo pupunta.
Kumus kumusta po yung mga kapatid ko sa Quezon City?
Ah, Quezon City nga naman. Oh. Kumusta po kayo? Shoutout po sa inyo dyan.
Sa Pag-asa.
Ingat po kayo lagi. Ayan.
At sa lahat ng mga ama, happy, Ma- happy Father's Day.
Oo, ngayong araw po na to. Ayan. Thank you po. Si Idol, si Ralph Rojas ng um, ng Mario Rojas Consignasyon dito sa atin sa Hagonoy, Bulacan, Philippines. <laughs> At kakaway kami. Ayan. Shoutout po sa ating masisipag na mga konsignasyon araw-araw dito sa atin sa Hagonoy. Ah, syempre kasama natin uh, si, masisipag na konsignasyon natin si Sir Roberto Baluyot tsaka si Sir Ro- Albert uh, Perez. Shoutout po sa Perez family at Baluyot family ng Hagonoy. Saan po sa Hagonoy yan? Santo Niño at Santo Niño rin. Ah, kami na, sir. Morning po. Okay, kasama natin si Idol uh, Arnel Santos ng San, San Jose, San Jose Hagonoy, Purok Dos.
Ah, San Jose, Hagonoy, Bulacan, Purok Dos.
Eh, hahango kami dito ng isda sa atin, ano?
Seafoods, oo.
Uh, mga seafoods.
Maraming order.
Uh, shoutout po sa pamilya namin ng Santos family.
Family Santos. Ah.
At kakaway kami.
At Eric Kagawad, Parak ng sa San Jose.
Ah, ay pala, sige. Ako kasama na pala si Kagawad. Oh, kumusta po kayo dyan lahat? Sa mga uh, staff ni Kapitan dyan sa atin, no? At kakaway kami. Yeah.
Hello po.
Kasama natin si Idol Jojo dito. At sa ating mga masisipag dito na mga tricycle driver. Ito po yung terminal nila dito sa Hagonoy. At kakaway kami. Morning! Alright. Tsaka siyempre mga tropa natin dito. Okay kami. Ayan. Mga masisipag nating driver dito sa Hagonoy.
Idol Edmond Soto ng Bulacan.
Hagonoy, Bulacan.
Sa Hagonoy.
San Jose.
San Jose, Hagonoy, Bulacan, Philippines. Uh, shout out sa Soto family. Lahat kami kami. Yan. Okay, good afternoon mga katropas.
Alfox T V.
Kasama ni si Idol. Ah, sige.
Ah, nakita ko sa sa, ano, sa Bayang Hagonoy, ah, nakita ko nagbablog, eh, sabi ko, ah, kilala ko yung channel mo, ah, siya nga pala, ako si Katropa eighteen T V, ah, taga Hagonoy, ah, Team Hagonoy Vlogger, member, ah, shoutout sa lahat ng mga na-subscriber ni, ano, ah,
Yun. Ayos. Pakasuportahan po natin ang Katropa eighteen T V.
ito, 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 ito.
Ayan. Ah, sa YouTube sir, ano?
Oo.
Okay, pakisuportahan natin mga local vloggers natin.
Tsaka sa page, sa page, same lang, same page.
Same lang din pati sa F B page. Ah, kaya kami.
Ah, okay, okay, okay.
Yeah.
Salamat sa pagdala mo sa aming Bayang Hagonoy.
Ah, thank you, thank you. At na rin tayo kay Sir uh, Elmer Di Choco at si Sir Jesse Di Choco. Dito ako sa inyong baryo ng Santa Monica. Ay, Lola. Ito ang Lola Reming, oh. Eh, nag-birthday pala siya, hindi ako naimbitahan eh. Happy birthday sa Lola. Okay kami. <laughs> Ah, sa shoutout ko yung page ni Chong. Daddy Dan, Bulakenyo. Oh, makikita niyo yung mga proseso kung paano yung mga pagbabagoong at kung ano-ano pa. Suportahan natin sa Facebook. Okay? Kakaway kami. Ah, sa lahat po ng mga hindi po nakasubscribe sa channel natin, subscribe na kayo. Click yung notification bell para sa mga updated nating videos na ipalalabas sa inyo. Every time gagawa tayo ng mga interesting video. Until next time mga katropax, keep safe and keep moving always! Bye-bye!